So ayan ang mga idol, yung dahon niya. So kung nakikita nyo, ayan yung dahon niya, yung panggamot natin ng na, na baliw sa pasma at nabaliw sa nabinat at uh, sa matagal na nasugat na hindi pa gumaling. So ayan mga idol, nakakuha na ako ng kanyang balat. So matinik yung balat nito mga idol. Kaya ayan, magpapakulo tayo. So mga idol, uh, bago ang lahat, huwag niyo ko munang kalimutan mag-share ng video at paki-follow para sa iba pang video para ma-update kayo at paki-hit ng bell notification. At mag-comment na rin kayo mga idol at paki-react. At yun na nga mga idol, pakukuluan lang natin to. So ito tinatawag siya na uh, kapok or duldul. Duldul na kahoy. So duldul cotton tree.
Dun dun.
So yun yung tawag sa kanya. So ayan, nagpakulo na, kumulo na at iinom na ako nito mga idol. Pulang-pula siya. At na in, uminom ako nito mga idol at hindi dahil baliw ako. Uminom ako nito kasi itatry ko rin mga idol na baka mawala, magamot tong makakalimutin na kasi ako mga idol. Halos hinahawakan ko ay hinahanap ko eh. So yun, kaya tinunay ko to. Kasi nga kahit ay baliw nga eh magagamot nga. So ako pa kaya na makakalimutin lang. So i-try na din natin to mga idol, malay. Kasi ako talaga makakalimutin na kaya uminom na ako nito. At sa sugat naman mga idol, kuha lang tayo ng balat niya at ilalagay sa sugat at balutin. At sa kung paiinumin niyo yung baliw mga idol, dalawang beses sa isang araw, hapon at umaga, para madali siyang gumaling. At sa sugat, eh, i, ano lang, ilagay lang natin sa sugat at uh, talian mga isang oras kada araw para madaling gumaling.